Ito pala ang sinabi ni Alden Richards kay Maine Mendoza bago gawin ang Hello Love Again. Bagamat na-predict na ito ng buong AlDub Nation dahil nga naman dapat ay si Maine Mendoza ang unang makakatrabaho ni Alden Richards sa paggawa ng pelikula. Ngunit ang hindi nalalaman ng ibang publiko ay ang ginawang umanong pagpapaalam ni Alden Richards kay Maine Mendoza na hindi muna gawin ang pelikula nilang dalawa dahil ito ay gagawa ng pelikula na hindi na maaaring mangyari pa kung ito ay palalampasin niya. Kung matatandaan nyo ay bukang bibig na rin ni Alden Richards ang paggawa niya ng part 2 ng pelikula niya na Hello Love Goodbye. Ngunit nagkakaproblema ito dahil na rin sa relasyon ng kanyang leading lady. Ngunit ang maganda dito ay naintindihan raw ni Maine Mendoza ang gagawin niyang pelikula dahil nga naman kung palalampasin niya ito ay hindi na ito maaaring matuloy pa. Dahil nga naman tiwala naman si Maine Mendoza at Alden Richards na kahit anong mangyari ay matutuloy pa rin ang kanilang gagawin na movie. Lalong-lalo na ito ay sa ilalim ng mismong produksyon ni Alden Richards na Myriad. At kaya nga talagang kampante si Maine Mendoza at Alden Richards at lahat ng buong AlDub Nation na ang pelikulang ito ay matutuloy at talagang tatangkilikin kagaya ng pelikula ngayon ni Alden Richards dahil matagal na rin ang maraming nag-aantay dito. Hindi lang ang buong True-Blooded AlDub Nation, ang mga seniors at ang mga OFW, kung hindi pati ang mga casual na fans na talagang curious sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Kaya kung nanaisin nila ay maaari nilang lampasan ang ginawang movie ni Alden Richards. Mas maganda na rin kasi na simulan na nila ito para hindi na mabaling ang ibang atensyon nila sa iba't ibang mga ka-leading lady, lalong-lalo na kay Alden Richards na talagang kayang sabotahihin ng kanyang management ang galawan niya. Kaya talaga dito ang rason kung hindi man matutuloy ang kanilang movie ni Maine Mendoza.
Ayon kay Ariel Merma, napakaganda nga ngayon ng ikinikilos ni Maine Mendoza at Alden Richards. Nararapat na rin nilang itong gawin at dapat ang gawin nilang pag-amin sa publiko ay hindi na nila pipigilan dahil ang mga ito ay malaki rin ang magiging tulong sa kanilang dalawa. Bagamat meron din ito ang mga consequences, mas marami naman ang idudulot dito na maganda, lalong-lalo na sa kanilang mga fans, sa buong AlDub Nation at sa buong bansa na rin. Dahil nga naman tinangkilik si Alden Richards at Maine Mendoza hindi lamang dito sa Pilipinas, ngunit sa iba't ibang parte din ng mundo. Kaya mas maganda kung makakakita sila ng talagang totoong pag-amin na gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko. Nang sa gayon ay maging malinaw na rin talaga sa kanila ang lahat. Bagamat tinatago nila ito sa kadahilanan na rin ng kanilang mga karir. Ito ay tumitindi pa dahil nga naman sa pagkakalayo na nila ng management at network. Kung dati nga ay nahihirapan si Alden Richards dahil eksklusibo siya ng kanyang network at si Maine Mendoza naman ay eksklusibo ng APT. Kaya kahit anong gawin ni Alden Richards at Maine Mendoza ay hindi sila makakapagsama. Pinaghihinalaan nga na kaya ginawa ni Alden Richards ang kanyang kumpanya nang sa gayon ay makawala siya sa tali ng kanyang network. Dahil nga naman kung siya ay gagawa ng pelikula sa banner ng kanyang network ay ang makakapartner niya lang dito ay ang mismong talent din nila. Ngunit ibang usapan pagka ang produksyon na ginamit ni Alden Richards ay independent kagaya ng kanyang mga ipinroduce, ay kahit sino ay kailangan niyang makasama dito. Kung mapapansin nyo, napakaraming nakasama ni Alden Richards na hindi naman talent ng kanyang network. Sa iba't ibang mga management ito, ngunit natutuloy pa rin. Yan talaga ang balak ni Alden Richards nang sa gayon ay hindi lang siya maging exclusive ng kanyang network. Ayon naman kay Tumandang, ang pag-amin ngang gagawin ni Alden Richards sa totoong relasyon niya kay Maine Mendoza ay napakalaking bagay dahil ito ay magsisimula ng kanilang bagong pag-iibigan sa harap ng kamera. Kung matatandaan nyo ay dyan naman talaga sila nagsimula. Sa una pa lamang ay alam na alam mo na na napakaganda ng magiging resulta ang ginawa nila. Split screen. Diyan mo talaga malalaman ang chemistry nila. At pagbabatuhan ng mga dialogo ay talagang patok na patok sa publiko. Ngunit ang maganda dito ay hanggang ngayon ay napapanatili nila ang kanilang mga status sa industriya, pagkarespetado at pagiging matulungin sa buong mga karir nila. Kaya hindi na mahihirapan ang publiko kung sakali mang aamin sila, lalong-lalo na si Alden Richards, na sa dati pa lamang ay nahihirapan ng aminin si Maine Mendoza dahilan na rin ito ng kanilang kontrata. Kung matatandaan nyo ay naging issue na rin kay Maine Mendoza at Alden Richards ang ginagawa nilang pag-amin dahil napakahirap nilang gawin ito, lalong-lalo na ngayon na napakarami ang talagang gustong manira sa kanila, mga bashers, at ang gustong-gusto na masira ang karir nila sa movie at TV show man. Mga nakakahalubilo ni Alden Richards ito. Lalong-lalo na, ang mas masakit dito ay kasamahan niya pa sa trabaho. Si Maine Mendoza nga ay napakaganda ng estado ngayon dahil ang mga kalapit niyang tao ay mga talagang tunay na kaibigan niya. Hindi tulad ni Alden Richards na napakarami ng kinakasama, kaya hindi madali na pagkatiwalaan ito. Ngunit ngayon pa man, dapat na ring aminin talaga ni Maine Mendoza at Alden Richards ang relasyon nila. Nang sa gayon ay hindi na rin sila mahirapan sa pagbabakod sa isa't isa at masabi na nila sa buong mundo kung ano talaga ang tunay na relasyon nila at para hindi na sila agawin sa isa't isa.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!